Ah, pasensya na kayo guys ha. Ah, sorry talaga dahil wala rin tayong pera ngayon. Ako eh kaya lang napapunta dito sa Calapan eh dahil inusap ako ng bayaw ko na samahan sila dito sa Calapan. Kaya ako ngayon napadpad eh may fifty pesos tayo sa ating wallet. Ah, fifty pesos. Ah, ako nga ay ngayon ay alas dose, gutom na rin ako pero sito lang ang aking kwan. Sito lang ang tanghalian ko ngayon dahil wala rin naman akong budget. Ah, pag uwi ko na lang sa amin ako kakain kung anong oras man makarating siguro doon. Ah, itong fifty kong ito, eh, bigay ko na lang ito sa, sa tatay na nandito sa tabing kalsada. Yun, nandun siya. Siya naman ay tinutulungan ng mga dumadaan. Marami na rin siguro siyang naipon sa kanyang baso. Pero ngayon ay tanghali na. Baka siya ay hindi ko alam kung kumain na. Try natin makipagkwentuhan sa kanya. Ah, tara guys, lapit tayo sa lapit tayo sa kanya.
Marami pa rin sa dong halaman.
Oh, pasilong po sa inyong payong. Ah. Na nakakarinig pa kayo?
Ay, pa kayo may, may baong kanin.
Ah, may baon kayong kanin.
May tira akin na lang kakain ko takad.
Ah.
Kahit ako lang may tuyo, ayos na.
Ah. Eh, saan kayo nakain?
Sa may tubig.
Anong, saan kayo nakain?
Ah, kaya, may bao kanin tira. Akin na lamang, kakainin ko sa kanila.
Ah. Opo. Dito kayo nakain.
Kahit sa tuyo, ulam, kahit asin, ayos na.
Ah.
Sa may laman ng tiyan.
Oo. Yan, may tubig kayong dala. Tubig.
Ayun, malamig. Aba. Ah.
Inom kayo. At mainit.
Anak ko merong kanin. Meron ako. Ikaw na.
Di na nakaka di na nakakarinig si Mamay.
Salamat.
Di na niya di na niya masagot yung ating sinasabi.
Kung may bahaw kayo kanin, akin na lang tira sa
Wala po eh.
sabi na may asin, ayos na.
Wala naman po akong kanin. Ako nga po ay sa amin na lang kakain. Tiis-tiis na rin lang ng gutom. Dahil walang budget.
Ay, sino ulit?
Ay, taga San Teodoro po.
Ah,
Malayo.
ay,
Taga malayo.
Ah, yun lang guys. Sana pag bumalik ako dito ay may may pera na ako para naman maganda-ganda ang maibigay ko sa kanya. Ah, ito lang guys ang ating makakayanan. Pagpasensyahan nyo na ako.
Ah, salamat. Magkano ale?
singkwenta.
Ah, salamat.
Opo.
Maraming maraming salamat.
Opo. Pero pagbalik ko po at may pera at kayo nakita ko uli, edi ba, baka madadagdagan po natin.
<laughs> Para kami dala ka. Kami may dalang kanin na may pera na yun ba yun. Bao sa school. Kahit ang ulam may tuyo, ayos na.
Ah. Opo.
Ah, salamat.
Ah, sige po.
<laughs>
Ayun lang guys, bye-bye po sa inyong lahat.